So ayan mga kapatid, nakita nyo naman kung anong itsura at uh, nakilatis nyo naman kung anong detalye ng mga baryang ito. Kung meron po kayo, maki-P M na lang po sa ating Facebook page. Direct P M na po kayo sa ating Facebook page para makita ko po kung pareho talaga yung mga inaalok nyo sa mga binibili natin. At dito sa inilalabas natin sa mga video natin, ayan, may mga C O A po ito, Certificate of Authenticity. May mga box, ayan, kumpleto. Pero bumibili rin po ako ng mga spare o yung mga wala ng box. Basta po mga silver coin, gold coin, pwede ko pong bilhin sa inyo. Ayan, MacArthur. Ayan, kadalasan ko pong nabibili yan, mga set. Okay, so maraming maraming salamat po sa lahat po ng nagbenta sa atin. At marami pa po tayong mga bubuksan parcel mga kapatid. Abangan nyo po yan. Ayan, P M lang po kayo sa ating Facebook page. Marami pong salamat.